Wala, nice kasi.
Niyan nira ni siya din na Masora. <laughs> Ayan ang mga free. Free na ni siya, guys.
Ay, hog. It's all free. Pakita na lang dyan.
All free ni, guys, all free. So nagarad sila gahapon, $5 na lang siya. Nara oh. So gahapon raman. So karon wala may kayo kuan, siguro wala kayo sila kuan ba. Okay na nganhi or unsa ba. So free na lang siya, guys. So dagan siya oh, glass.
Daghan siya free. So, daghan gyud ato.
Nice cellphone. Tapos na yung mga kuan. Nga daghan. See. There's a lot. Yan. Para sa nasa.
Kandila.
Ah. Daghan pa daw diya, guys, mga homeware ata nila. Mga kitchenware. Ano na, guys, oh, mga plato. Hala na lagi car seat.
Car seat.
Na nangita ba to si Goryo?
Oo.
Ah, pero mo to gigo ba ni Iliboy?
Sa ilan? Oo eh.
Na guys, oh, free na lang na siya, $1 pero wa free.
Lang mga ba.
Dagan kayo siya.
Unsa man ang box na lang ta otro.
<laughs>
Sayang ba yun? Sayang daghan nato na lang i-box. Guys. Na dayo. Dayo.
Oh, mga kandila.
Ang gwapo pa kayo. See? And this one. Ano yung mga stuff niya din?